Ayan guys, kuha tayo ng puso. Tsaka ito yung isa guys.
Ito na guys ang ating nakuhang puso kanina. Kinuha ito ni Mr. Kusilit. Ayan na guys, i-slice na natin siya. Tapos pipigaan natin. Kailangan natin lagyan ng asin. Ayan na guys, natapos na natin siyang pigaan. Nakuha na natin ang kanyang dagta. Tapos ngayon, maglagay tayo ng itlog. Haluan natin ng crispy mix. Tapos, pipirituhin na natin ito para maging crispy puso. Yan, ganyan lang yung gagawin. Haluin lang natin siya ng haluin hanggang matunaw ang crispy mix. Tapos, lagyan natin ng Magic Sarap. Tapos, ilalagay na natin ang puso na piniga natin kanina. Tapos, halu-haluin lang ito. Kailangan mahalo siya ng husto para kumapit ang kanyang lasa. Ayan na guys, naiprito ko na. Ganito lang kasimple ang pagluluto ng bola-bola. Puso ng saging, hinaluan ng itlog at crispy mix. Ayan na guys, binaligtad ko na siya kasi luto na yung kabilang side. Sarap ito haluan ng ketchup. Ayan na, luto na. Solve na ang ulam. Sarap nito.